Ate, oh, pagkain. Kumusta ka dito, ate?
Thank you.
Ha? Kumusta ikaw dito? Ano pangalan mo, ate?
Rebecca.
Rebecca.
Hi everyone! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Marizel Arevalo. Kumusta po kayong lahat at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan kung saan man po tayo naroroon. Mega mega love shoutout po sa lahat po ng mga nanonood, sumusuporta sa aking mga reaction upload videos, mga followers, subscribers ko po. Thank you, thank you very much po sa inyong suporta sa aking munting channel. Ating suportahan po at ating isubscribe kung di pa po kayo nakapag-subscribe. Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. Siyempre ang mga Keyboys, Kalinga Partners, Reactors, mga kasamahan ko sa Kalinga Watchers, mega mega love shout out po sa inyong lahat.
What you doing?
Ating suportahan din po ang channel ni Juan TV Vlogs. Ayan guys, isa rin siyang charity vlogger na tumutulong din po sa mga kababayan nating mga mahihirap. So ayan guys, panoorin po natin ang kanyang video bago po natin bibigyan ng konting reaction. Tara guys!
Ba't nandito ka sa kalye?
Wala ho.
Oh, pera, oh. Oh, pambili ko mamaya. Hawakan mo, ha. May kutsara dyan, saka may dalawa kang tubig, ha. Sa'yo may tubig. Para, ba't may ang dami mo buting dala-dala?
Wala.
Ha?
Baka kailangan niyo po ng tubig.
Sa'yo yan, para sa'yo yan. Ano pangalan mo?
Wala.
Rebecca?
Oo.
Ano apelyido?
Legaspi.
Legaspi. Oh. Dito ka sa hindi mainit. Ang init ang pwesto mo ay.
Wala.
Ha? Okay lang ikaw dito?
Oo.
Asan yung pamilya mo?
Salamat po.
Ha?
Nandun na sa kabila.
Sa kabila sila.
Oo.
O bakit nandito ka lang sa kalye?
Wala.
Ayan ka? Papasok dyan? Pupunta ka na doon para di ka mainitan.
So ayan mga kalingap, mga kaibigan, no, ating napanood ang video ni Juan TV Vlogs. So ayan guys, no, ay may nakita siyang babae doon sa tabi ng kalsada na ito ay gutom na gutom. So ito nga guys ay inabutan ito ni Juan TV Vlogs ng pagkain. Nakakaawa naman po yung ating kababayan na gutom na gutom na walang makain. So ito nga guys ay Inabutan niya ito ng pagkain upang ito ay kumain. At ito ay nakita natin na talagang gutom na gutom itong kababayan natin sa tabing kalsada. So, ayan guys, no, at napakahirap at nakakaawa po yung mga ganyan na ating mga kababayan na mga nakakaranas ng mga gutom, yung mga nalilipasan ng gutom dyan, sa lalo na dyan sa marami talaga dyan na sa mga tabing daga, ay tabing kalsada na mga nakikita natin ng mga ganyan na gutom. So ito nga guys ay buti na lang nadaanan ito ni Juan TV Vlogs at pinakain niya. At binigyan niya ito ng pera upang ito ay makabili pa ng iba niyang pagkain na mga gusto niya. So ayan guys, no, ay ating sana nga ay matulungan ito nga si ate ng mga pangangailangan niya. So ayan yung mga kalingap, no, at mga kaibigan, at nakakalungkot na yung mga makikita natin na yung mga ganyan na mga kababayan natin na mga nalilipasan ng mga gutom. So maganda dito ay inabutan ito ni Juan TV Vlogs ng pagkain niya at nakita talaga natin na ito si ating ay gutom na gutom at ito ay binigyan din siya ng tubig. So at hindi naman natin ito masabi na may diferensya kasi nasasagot niya naman yung mga tinatanong ni Juan TV sa kanya at nasabi niya rin yung kanyang pangalan at alam niya rin kung nasaan yung kanyang mga kapatid. So ayan guys, no, at ito yung sana ay suportahan natin ang channel ni Juan TV Vlogs upang ito as mas marami pa siyang mga matutulungan na mga nangangailangan na mga ganyan. So ayan guys, ito lang ang aking munting reaction video. At ayan guys, sa ating suportahan, Juan TV Vlogs, suportahan po natin ang kanyang channel. Isa siyang charity vlogger ng Kalingap. So ayan guys, kung di pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting channel, paki-subscribe din niyo po ako, Marizel Arevalo, at maraming salamat sa di niyo pag-i-skip. At upang ito ay mas makakatulong din po tayo sa kanilang mga tinutulungan. So ayan guys, ingat po tayong lahat, and once again, ingat po tayong lahat and God bless.